Te, te. Tingin mo pwede ako maging singer?
Pwede naman.
Ah, kaya ng boses ko maging singer?
Pwede naman. Depende anong tirada mo, ano bang genre mo.
Hindi ko alam. Sa tingin anong bagay sa akin genre. Kung bibitaw ng mahinahon ako pa.
<laughs> Parang inipit naman na ano.
<laughs> Mga ganun.
Ano bang tirada mo? Parang pang reggae-reggae kasi yung tirada mo eh.
Sometimes I lay under the moon. Mga ganun, mga reggae.
Yan.
Ganun, pwede yun.
Ah, pwede, pwede yun. Pero
Gusto ko sana maging ano, parang gusto ko i-challenge yung sarili ko ngayon na gumawa ng kanta.
wow! <laughs> Ay, may kanta ka na dati, di ba?
Oh, yung ano. Kahit puro away, maliliit na bagay, titiisin kahit na ng bumilya. <laughs> Ikaw, madam, tingin mo kaya ko?
Ay, na naman.
Oo naman.
Reggae, reggae.
Oo.
Reggae. Parang labas sa ilong, madam ah.
Oo na lang eh.
Hindi, si ano nga, Ann Curtis nga may album eh.
Uy.
Nakagawa.
Kaya mo.
Tayo. Tatanungin ko lang yung asawa ko.
Kaya.
Sana supportahan ako ng asawa ko. Tingin mo pwede akong maging ano, artist? Yung kumakanta.
Oo.
Ah, kaya ba ng boses ko?
Oo.
Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y
Yung mga ganyan genre, siguro hindi yan.
wag daw.
Huwag yan.
<laughs> Ay, mga ano, reggae.
Siguro. Ah, pwede.
Sometimes I lay under the moon.
Ayan, favorite mo yan sa karaoke.
Ah, okay, sige. Mga ganun. So, ang genre ko dapat, reggae. Bawal ba ako yung kunyo, ooh, thinking about all the younger years.
Pwede.
Mga ganun, no?
Singer ka naman talaga eh.
Hindi ako singer, tanga.
Tsaka hindi mo lang inaayos yung
Sumali nga ako ng acapella dati, pinag-beatbox. <laughs> Pinag-beatbox ako eh. Kasi hindi ako maganda magboses eh. Ho, ho. Okay. Sige.
magpaturo ka kay madam ng mga ano, mga, yung, oo, yung mga do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, mga ganon.
Nang? Magkulot-kulot. Vibrato. Ay, sige, sige. Yung mga conditioning.
Oo, conditioning kasi alam ni madam yan eh.
Conditioning. So guys, unang-una natin gagawin is conditioning. Madam, ano yung mga ano, mga pang-conditioning ng boses? Meron ba tayo dyan pang-conditioning ng boses?
Ang haba.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
To love you more.
Ano yan? Paano yan?
Yun, gawin mo yung ginagawa mo.
Paano yan? Paano yan? Paano ba yung to love you?
Ah, tapos diretso lang.
Ha?
<laughs> Wag mo kasi.
<laughs> Hindi ko na kaya pag ano na. Saan ba nanggagaling dapat ang tunog? Sa utak?
Straight body. Tapos ibaba mo yung jaw. Tapos buka mo bibig mo. Eh, hindi ako naniniwalang yan lang kaya mo.
<laughs> Ah,
<laughs>
ganyan ba?
Ayan. Wala kang hinga-hinga.
Ang hirap eh.
May kasama pang ano, may kasama pang tili yun, guys. Abot na abot natin, guys. Thank you, madam. May pang-conditioning na ako. Okay lang ba, pre? May goal ako ngayon, pre, ngayong buwan. Makagawa ako ng sarili kong kanta. Tangina, mga ano, par, mga...
Meron ka ng kanta eh.
Eh, tangina, featuring na ako dun, pre. Hindi ko sulat yun. Yung ako magsusulat.
Ah, gusto mo ikaw lang?
Oo. Yung solo lang, parang mga ano, mga Flow G.
Anong genre?
Hindi na pwede masisi kung ba't ganito.
Hip-hop.
Mga ano, pre, mga... Di ko nga alam, pre, ano bang bagay sa boses kong genre, pre? Sa tingin nyo?
Ako para sa akin, ballad.
Ballad? Paano yung ballad?
Ballad.
In your eyes.
Oo. Oh, di ba bagay?
Ay mo, tangina, pwede, pwede. I found the reasons I can be your eyes. Okay, tangina.
Ina.
Panis! Ano ba yung mga istoryang typical na istorya sa mga ano? Ah, gagawin natin, pre. Flow G type, pero ballad. In your eyes.
Oh, sige, oh, sa'yo, banat ako.
Di nyo na pwedeng masisi kung ba't ganto. <laughs> Ginaganapan ko lang ng natural.
Ay, nalagay.
Inyo! <laughs> Pwede, pwede. Par.
Ano?
Tangina, ang hirap pala nito. Iniisip ko pa. Tangina, pre, tayo nyo. Pag ako nakagawa ng kanta, pre, ganyan ang sinasabi ng mga hater.
Oh.
Pre, tatawanan ka lang nila sa simula.
Ah. <laughs> Oh.
Pero pag nandun ka na, sasabay yan,
Sasabay na yan.
Oh.
par. Wala namang birit ang balad, di ba? Kasi hindi ko kaya bumirit eh. Mga ganun-ganun lang yan, di ba? Kasi lagi, ang mga nila-love song, love song nila, paano yung lalaki ay yung mga naghihiwalay, mga ganun, o kaya yung nagmamahalan. Ngayon, ang ila-love song natin, kung paano dapat itrato ng lalaki ang babae. Tangina, ang ganda nun.
Sample, one line.
Ito, pinaka-intro nito, pre. One line, tangina, biglaan mo, pre.
Oh, <laughs> sige, sige.
Tangina, artist tayo, ano tayo, mabilis dapat tayo dyan sa mga one line, one line na yan.
Artist ka eh. Oh. Go, go. Oh.
Proprotektahan. <laughs> Tangina mo, tangina mo.
Tangina mo, gwardiya pala.
Nadarama mo ba? Yun nga yun, para.
Oh, puta.
Yan yung mga -1 yan, kakanta ko lang.
Ah.
Palalabatan ko yan.
Sige, sige.
Oh, <laughs> nadarama mo ba ang aking uteng? <laughs>
<laughs> Sabi ko na eh. Paburot na naman eh.
Tangina.
Putang ina.
Hindi, kasi ang hirap lang, pre. Kasi yan, take time yan.
Oh, okay, okay.
Kung gusto mo ng ano, mastery ng art talaga ilalabas mo, take time yan, pre. Hindi mo yan basta-basta.
Tama, tama. Eh.
Tangina, ako, pre, tangina, mabilis ako kumana. Kaya nga, tangina, isang buwan pa lang namin ni vien, buntis na agad eh. <laughs> May maabi na agad kami. Hindi, pero, tangina, balad, pre. Nadarama mo ba?
Hindi, pero ikaw, ano bang inaano mo sa ano? Anong inaano ng puso mo?
Gusto kong music, no?
Ah.
Parang medyo ano, hindi ako marunong mag-rap, pre.
Rap, ganyan?
Sige, sige, tito, tignan natin, ha.
DJ Bods, drop the beat.
Eh! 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 Eh!
Eh! Eh! Eh! Eh! Eh!
MTCB.
Eh! MTCB! Marlon T. Cortez Velasquez. Let's go! Nadarama mo ba ang pag-ibig ko sa'yo? Ito ay tunay, hinding-hindi to magbabago ngayon kasi ay binigay ko na lahat ng pag-ibig sa'yo. Wala na akong tinitira para sa sarili ko. Ikaw lang ang nag-iisang babae sa mundo. Aking titig ng diretso, walang katulad to. Ikaw ang puso na pumiyag sa aking mga mata. Mata! Puso! Pinagsama na! Eh! Tangina pre!
Ano? Ano?
Tangina pre! Pwede na ako gumawa ng kanta pre!
Pwede, pwede. Pwede.
Doon lalabas ako guys, February.
February ano?
Tayo nyo lang, susulat lang ako ng malulupit na bara sa aking mga lapida. Ay, lapida. <laughs>
Huwag naman sabi naman. Hindi mo.
Lapis at kwaderno. Ayan, lapis at kwaderno.
Ah.
Susulat lang ako malulupit na bara sa lapis. Ay, sa papel at lapis ko, par. Pwede, no?
Siyempre.
Freestyle lang yun, par. Kasi yung ballad, Renay.
Oo.
Medyo pabastos.
Oo. Eh, dalawa pa lang yan sa mga genre eh.
Ah, sige, bigay ka pa isa. Tingnan natin kung saan ako babagay. Reggae. Ay, ah! Yaman! Yamanika! Ay, ay, ang aking pagmamahal ay ibibigay at iaalay sa iyo o aking sinta. Ikaw lang ang iibigin ko! <laughs> Pwede, pre!
Ando pala magsisimula eh.
Ay, doon pala.
Kanina. Intro, kala ko adlib pa lang.
Ay, intro.
Kala ko adlib mo.
Akala ko kasi yun na yun, pre. Tangina, ang bilis ko kumoro sa reggae, pre.
Oo. Sige.
Slow lang, mabagal lang.
Slow pace. Ikaw nagmamadali ka, hindi ka
Ay, parang nasarap talaga ang puso ko, par. Nasarap talaga ang puso ko. Bigyan mo, par, ano yung mga genre nila Arthur Nery, par?
Sabihin mo.
Tanong natin, par. Tatanungin ko lang si, ano, Arthur.
Tawagan mo lang kung anong dyan.
Arthur M. Nery. Eto, par. Tawagan natin to, par, ah. Tanungin ko lang siya, par.
Galing ba?
Hindi, wala siyang signal, par. Nasa gubat ata to si Arthur Nery. Doon siya nagsusulat eh.
Doon siya nag-iisip, no?
Doon siya nag-isip eh. Sa gubat nag-isip to si Arthur eh. Ah, si ano pare, pwede ko tanungin, pre. Matayos, pre.
Ah, pwede, pwede.
Hello, kuya.
Hello, Jom. Saan ka, Jom?
Bye.
Sa bahay. Anong tawag sa genre mo, Jom?
Urban pop.
Urban pop.
Urban pop kasi para siyang mix na ng hip-hop R&B, gano'n.
Ah, parang mas okay yun. Mas okay yung ganun, urban pop, no? Jom, paparinig ko lang sa'yo, Jom, ha, kung pwede akong mag-ano, ha. Judge mo, ha. Itong ano na to.
Totoo ba yan?
Oo nga, gago!
Nangmamicro kaya
Tanga, Jom, totoo to. Tama, sa February, pre, maglalabas ako kanta. Gusto mo, lagay kita sa music video lang, eh.
Dali, marinig.
<laughs> Wala pa akong nasusulat, pero tinatry ko lang kung ano yung saan ako babagay talaga na ano, na linya.
Oh, sige.
Yeah,
Matayos ba yan?
yeah, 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 yeah. <laughs> Okay ba, Jom? Intro pa lang yun, ha? Ikaw ang iniibig ko, sinta. Wala pa kasing auto-tune, Jom, eh. Kaya pagpasensya mo na. Tsaka wala pang sulat.
Sige, ano, Ro yan, Ro.
Ro, ro, to, ro, ro, ro. Nararamdaman mo ba ang Ibig na dala-dala. Eh, ano ba to? Hip hop, parang dito urban, pre.
Wala sa ano eh, kung paano mo siya kakantahin kasi talaga kahit anong lyrics, pero kung paano mo siya i-deliver siguro.
Kanta ka nga ng kanta mo na urban pop. Lahat naman yun urban pop eh. Pero gusto ko lang magka-ideya kung paano yung tunog niya.
Come by with me when you are free, call me when you're free.
When you are free. Ah, okay. English kasi. Nahirapan ako sa English siguro. Pwede Tagalog yon, pre.
Hindi, kunyari, aayain mo ngayon, no?
Ano, ayayain ko siya?
Aayain mo.
Ah, okay. May yayayain ako lumabas.
Oh, go.
Sige. Patugtog ka, par. Patugtog ka, par.
Ge.
Hey!
Ayam, parang malapit sa matayos yan, ah.
Eto.
Ayan.
Yan.
Eh! Eh!
Oh.
Eh! Eh!
Ano yun ah, dudut expat type.
Eh! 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 Libre ka ba ngayon? Pwede mo ba akong samahan? Pwede kita ilibre sa paborito mong sagingan o kaya di naman sa paresan. Ikaw ang nag-iisa sa akin mga mata. Ikaw lang. Pwede yan, par, mga ganon. Aayusin na lang.
Pwede, Mar, pwede.
Pwede pa rin, no? Pwede, no? Tangina, pre. Sige, Joms, thank you, ha. Pwede. So, may rap na ako, tsaka urban pop. Oo, si Joms, thank you, Joms, ha. Tangina.
Kung kailangan mo nang re-recordan, alam mo na.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, Joms. Tangina. Gagawa tayo malulupit na kanta ngayong taon, Joms. Masasama mo ako sa Spotify number 2. Number 1 ka, sige, bibigay ko muna sa iyo yun. Kasi mas matagal ka <laughs> na sa larangan eh.
Yan ang gusto ko.
<laughs> Tangina.
Yan ang gusto ko.
<laughs> Sige, Joms. Thank you. Thank you, thank you, Joms.
Thank you, thank you. Galingan mo dyan.
Ay, thank you, thank you. Ah, nakita kita sa daan. Tangina, sinisikilin Lucis, naalala ko eh. <laughs> You know I get it too late to the dark inside. English na parte, titirahin ko ah.
Oh, sige, try mo.
Every time I see your eyes, I look in to your eyes. You're the sunshine of my love that gives me warmth, and every time I feel cold outside, you are.
Pwede.
Pwede, pre, no?
Pwede.
Pwede, tangina! R&B, par! Oh, oh, oh.